Oo, pink. Pink at saka peach.
Ah, kain na.
Wala ka na nabanggit ang pink kahit review mo
Ay, wala yung pink.
Tapos na daw.
yan.
Tapos na yun yung pink.
Sunod na sa akin.
Gray, oh. Wala, oh.
Tapos na rin ang gray sa akin.
Oh, kain.
Tapos naman siya kanya.
Tapos ang gray sa kay Diva Gaga.
Pag ako sa imo. Di ba mo naman siya pink o peach, di ba?
Iwan ko si, ano ba sinabi mo?
Tapos na nga gray, di ba?
Pink at saka peach.
Kain na.
Tapos naman, di ba tapos? Pero hindi ba Yung one na.
Di ba vlog mo yan?
Sa'yo na, gray.
Gray.
Tapos na yung gray sa akin.
Tapos ay kain. Messi kain, di ba vlog? Ito ba ito pinili mo? Ah!
Ayan. Anuin mo.
Arte naman ni Bakang.
Ha?
Ah!
Pakita mo, kumain ka.
Ah!
Okay, next category. Ikaw ba kami? Female celebrity.
Kim Chiu.
<laughs> Huwag mong, ano, takpan yung mukha mo.
Ah, ito talaga.
Oo. Hindi ko dito eh. <laughs> Ayoko dito.
Kasi parang si Bahal
Ay, kaya lagi ko.
Huwag mong takpan.
Hindi ko kumakain dito.
Challenge nga, di ba?
Ah!
<laughs> Christine Reyes.
Kasi Herbosa.
<laughs> Iya Villania.
Isabelle Daza.
Angel Locsin.
Angel Aquino.
Kris Aquino.
Rachel Barreto.
Hala.
Angel Locsin.
Bea Alonzo.
Oh, Angel Locsin, umana akin yun. Di ba umano?
Binanggit ba siya?
Oo.
Angel Aquino, binanggit.
Angel Locsin, tapos na.
Gaga.
Mali lagi ako pag-i-review na.
<laughs> Ako, Angel Locsin.
Tapos na, oy.
Didong, binanggit ba?
Tapos na siya.
Angel Locsin?
Tapos na nga. Ako, alam ko yan. Narinig ko. Dali na.
Ang dami naman kayo sa akin.
Wow, nakadalawa na nga. Uy, dagdagan mo. Unfair naman. Sumuka na nga si Uyong malapit.
Okay na yun. Oy, ayoko na.
Di more pa. <laughs> Huwag ka magpatalo para hindi ka makakain.
Ayoko na talaga.
Uy, 10 minutes ka na ba? <laughs>
Gina. Gina ba ka?
Paano natin i-push tong...
Kaya nga. Ah, bilisan mo na ba ka?
Wait lang.
Maanghang talaga.
Times 10 talaga yun.
<laughs>
Kasi pinilit mo, Jella. Sa bagay challenge naman.
Challenge na. Kayanin mo. O sige, this time pwede may tubig. Pero ubusin natin yan.
Ba't kasi pinilit mo to, Jella? Pwede naman yung 1 to 5.
Hala. Hala.
Ayoko na yan. Ayoko na talaga.
Gaga.
Hala. Ay, pag na si Bakang. Ay, si Uyong Bakang.
Hindi. Dapat 1 to 5, di ba tapos na to?
Ano pag
Pinapahirapan mo na yung sarili mo.
challenge nga to, di ba?
Ulit challenge, oy.
At least may content siya, ikaw.
Ginagamit mo pa kami para sa vlog.
At least may content siya, ikaw wala. Iba yun.
Ginagamit mo pa ako para sa vlog. Grabe.
Lawa, yan naman ako sa'yo. <laughs> I love basher.
Nandito kay si Bakang.
Mm.
No, ginagamit ko talaga para sa vlog.
Hala.
Pag nanabakang mo.
Hala. Mabash na sa tayo.
Okay, habang talaga ni Bakang.
No, ginagamit na talaga ako.
Yabang mo, ang yabang-yabang mo bakang.
Ginagamit niya talaga ako.
Hala.
Kasi meron akong 20,000 followers.
Hala, hala.
Hala. Hello guys, may 20,000 daw si Bakang na followers.
Sa ano mo? Pag ginanabakang, halina yun.
Ano masasabi niyo guys?
Mag-vlog na lang tayo nga to.
Magbalik namin sa amo.
Oo. Kana na bakang.
Kung nakainin yan.
Hala.
Maldita kay kabakang.
Go.
No.
Hala, balita si Bakang.
Go. Ilaps.
Di na ako kakainin, guys. Kasi ginagamit talaga ako ni Jella.
Ilaps.
Hala.
Para magkaroon siya ng maraming
Hala.
Ilaps ba?
vlog.
Hala, bayot.
Ginagamit niya akong dalawa.
Ilaps.
Ginagamit niya akong dalawa.
Hala, bayot.
Pag nanabay, feeling ba kayo nimo?
Hala, guys.
Heros na ba yun?
Pag binabash ka na, umiiyak ka, gano'n.
Hindi kasi ginagamit ako ni Oyong tapos sila.
Ginagamit mo na rin si Uyong, eh, di ba?
Hindi naman paminsan. Pero nga ginamit ako ni Jella.
Hala.
Saan mo na yun?
Pakainin pa ako sa maanghang na.
Hala. Hindi ko sa dagat ko.
Sabihin mo yung totoo, Jella.
Nakabili ako isda kay, oh.
Okay na lang daw ito.
Ano sila yan?
Si Bakang, naulit na si Bakang.
Yellow green.
Napalitan si Bakang. <laughs> Wala ka, Jai. Hala, bayot.
Isa pa uyong.
Ito kasi Bakang, guys.
Mag-vlog ka na, continue.
Ay, no, wala akong gana.
Sige na. Kita na lang mag-vlog.
Ay, na lang. Isa. Ano ba ito? Ay, ay, ay.
Mag-vlog kayong dalawa dyan.
Video.
Ano ba?
Ayan. Kumusta ka ba, Kang? Bakit ka nagagalit?
Oh, bakit nagagalit Bakang?
Kasi user ka.
Hala.
Hala. Hala, guys.
Hala.
User daw ako.
Ano masasabi mo dun?
Ang masasabi ko, hayaan mo na lang si Bakang.
Away-away na lang kayo, tapos eh, kayo ano, tapos mamaya-maya, magbalikan na lang kayong dalawa. Walang mga tao.
Dinamay mo pa ako ba, Kang? Bakit ako nagagamit ba ako ng tao?
Oo.
Kasi magsabwatan kayo ni Jella.
Uy, kabisi ba nimo?
Ano sa buhatan ko usap?
Sinasabwatan niyo ako.
Uy.
Ang maldita mo.
Para pakainin niyo ako sa samyang.
Feeling kay ka ba, Kang?
Hala.
Hindi ako makatayo tuloy. Feeling kay ka ba, Kang? Mag-vlog na lang kami ni Uyong.
Oo. Vlog na lang ni kami lang duwa.
Tayo na lang yung
Unsa tong buhaton?
ano na, magsarili pa nga vlog. Sa amin.
Problema na Bakang kay sa kay mo ka amo ang gigamit.
Awa na lang diri bakang, uy.
Oo.
Wa ako talaga alis.
Hala.
Dapat ikaw, Jella, or ikaw, David.
Di ikaw maldita, di ka umalis.
Hala!
Hindi, dapat si Jella aalis.
Nganong, bakit ako ang aalis?
Hala. Bakit kami?
Ako na lang mawa, eh.
Ang saya-saya niyo kanina, tapos ganyan, ganyan, ganyan na kayo ngayon. Ano to?
Ano ka eh?
Nagsasabwatan kasi kayo ni Diva.
Wala nagsabuatan eh.
Sasabwatan niyo.
Anong sagwatan?
Wala kayo.
May sagwatan ba kayo?
Sila na nakakalam.
Yan mag-usapan nyo.
It's a prank!
Ay, hindi pala totoo yan.
Ha?
<laughs> Prank lang po yun. Ano reaction niya? Ano reaction niya?
Wala.
Totoo yun? Visit din kayo.
Si Didong po na prank.
Si Dito lang na prank.
Wala ako si Didong.
So, mga fuck you pala kayo.
Oh my God!
Oh my God, Didong. Na-prank si Didong.
Ay, sa akin, lumayas kayo, lumayas kayo.
Ala, na-prank si Didong.
Si Jella, nag-alala talaga. Pag alis ni Diva, sabi niya, ano nangyari sa'yo eh?
Nalabas na ako. Sabi ko,
Ako naman, o kasi maarte ako. Seryoso ako, mga punyeta kayo.
Tapos ang dami sinasabi ni Didong sa akin.
ay,
Prank lang po yan,
Akala niya totoo talaga.
prank lang po yun.
guys.
Pero yung sinabi ko sa'yo, totoo yun.
Totoo ba yun? Sabi ko,
Ayos ka.
na ano tuloy ako, parang
Ano
Oo.
na ano ako.
feeling, Jella? Ano feeling na...
Kaya pala si Uyo, nakatingin na lang sa akin.
<laughs> Ano feeling, Jella?
Oo.
Na-vlog mo tapos ikaw yung na <laughs> sa akin yung vlog na naman.
Ano yun?
Kinabahan siya.
Ano
Kinabahan siya.
Ano feeling, Day?
ako, hindi na ako kinabahan. Parang,
Na tinapon ni Diva sa akin yung charger.
Pero yung sinabi ko kay Bakang totoo po yun.
Hala!
Ay, grabe naman si Didong.
Hala!
Personalan.
oo.
Oh, mag-sorry ka, hindi natin ma...
Ano feeling, Jella, na prank ka?
Hindi na.
Mag-sorry ka muna, Bakang.
Hindi, sorry, hindi po totoo yun.
Baka totoo naman yung sinasabi.
It's a prank.
Oh,
<laughs> Hala!
totoo yung sinasabi mo baka.
Hala!
Parang nagtaka.
Ano feeling?
Hala, nagtaka.
Ah? O nag...
Na totoo yun.
Totoo yun.
Love mo ba siya, Bakang?
Pag-alis mo na, tinanong niya ako, Jella, ano nangyari sa'yo eh? <laughs>
Oo.
Prank lang yun.
Ewan ko sa inyo.
Oh, mag-sorry ka kasi hindi natin matapos yung ano, challenge natin. Dali.
Ah, sige na, babay na. Ah, babay na, uy.
Sorry ka muna.
Sige na mag-sorry.
Ikaw, kasi hindi natin matatapos. So at least na-prank ka namin.
Hello guys, sorry guys, kasi hindi namin matatapos yung...
Walang sorry, sorry. Walang sorry.
Oh, wag naman, Leslie.
Ay, sorry, sorry.
Kasi
Dapat si Oyong lang na-prank si Didong.
Successful naman kasi na-prank ka namin.
si Bakang kasi maldita.
Ang dami sinasabi ni Didong, my God!
Si Didong din, maraming sinasabi. Hindi na, bye
Bye,
Ayan, thank you for
guys!
guys!
watching. Na-prank po, prank lang po yun.
Oh, promote.
Baka ano naman sasabihin niyo.
Promote, promote. Ako na lang kakain ito.
Yes guys, ipopromote ko po yung mga ano, mga vlogger ngayon.
Yeah.
Ako na lang kakain.
Oo.
Kasama sina Didong Vlog. Vlogger ngayon, diba?
Ay.
Vlogger. Si Didong Vlog, si Scarlett Dar, si Brenda Mitch Vlog, Brenda Mitch, Brenda, at saka kay Mia Mia Vlog, kay Pink Glenn, kay Kay ano, sino pa
Tikman mo dong isa. Isa lang. Ah! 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 Ah!
Kaya yung picture kahapon.
nga? Trip ni Wait.
Pagkaon ko.
At saka also sa akin, ang bagyong uyong po. Thank you so much.
Bakan.
God bless.
Paano feeling na prank?
I love you. Hmm? Nabisit ako sa'yo.
<laughs>
Gusto kitang sabunutan, gusto kitang tadyakan, lahat.
Ang sarap.
So perfect. So parang natural na talaga.
Wala natural na, parang totoo.
Oo.
Dahil
<laughs> No, ano feeling na umalis si Diva?
nagulat ako kung ano ba nangyari. Ano ba nangyari sa'yo? Sinabihan kita.
Okay. Tinapon ni David sa akin yung <laughs> charger.
Pero kung ako, kung bastos ako, sabunutan mo na yun sa baka.
Ano bang reaction ni Oyong? Sabunutan mo na dali.
<laughs> Bye, guys!
Bye, guys!
Parang totoo yung Gina.
Asa di mong naong di? Este ka lang. <coughs> Ami mong naong di pag maglakaw na ako. Di ba ko kalalis kay bakan kay wala ko issue man gud nga kailangan ikuan sa iya.
Yun na tayo, sabi ah.
Ha?